Si Amado Vera Hernandez ay isang Pilipinong manunulat at pinuno ng manggagawa na kilala sa kanyang pagpuna sa mga kawalang katarungang panlipunan sa Pilipinas at kalaunan ay nakulong dahil sa kanyang pagkakasangkot sa kilusang komunista. Siya ang pangunahing pigura sa isang mahalagang legal na kaso na inabot ng 13 taon upang maayos. Kinilala siya bilang Pambansang Alagad ng Sining sa Panitikan noong 1973, alay sa kanyang mahusay na ambag sa kultura at panitikan ng bansa. Nahuli si Hernandez noong 1951 dahil sa mga alegasyon ng subbersyon laban sa pamahalaan. Siya ay isinailalim sa martial law.
Bayang Pilipino, ikaw ang unang lumaban.
Aktibong nagtaguyod si Hernandez para sa karapatan ng mga manggagawa. Naging lider siya ng mga unyon at nakilahok sa kilusang sosyal at politika.
Nagsindi ng ilaw, ikaw.
Noong teenager pa siya, nagsimula siyang magsulat sa Tagalog para sa pahayagang Watawat. Pagkatapos ay sumulat siya sa isang kolum para sa publikasyong Tagalog na Magkakaisa at naging pinakabatang patnugot ng Mabuhay sa edad na 28. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts in Philosophy at Letters sa University of the Philippines noong 1924. Kilala siya sa kanyang mga tula, maikli o mahaba, at mga nobelang naglalarawan ng kanyang pananaw sa lipunan. Noong 1922, sa edad na 19, naging miyembro si Hernandez ng Literary Society Aklatang Bayan na kinabibilangan ng mga kilalang manunulat na Tagalog na sina Lope K. Santos at Jose Corazon de Jesus. Nakuha ng kanyang mga isinulat ang atensyon ng mga literang Tagalog at ang ilan sa kanyang mga kwento at tula ay kasama sa mga antolohiya, tulad ng Parolong Ginto ni Clodualdo del Mundo at Talaang Bughaw ni Alejandro Abadilla.